Hi mga kaibigan, for today's video tutorial, isi-share ko po sa inyo. So may nag-comment po sa aking post nga ang sabi po niya ay, ma'am, ano pong ibig sabihin ng overlay sa CapCut? So yan po ang kanyang comment. At ito naman po ang sagot ko dito sa kanyang comment nga kapag mag-edit po tayo ng video sa CapCut at gusto mong lagyan ng picture yung video mo, so gamitin mo yung overlay para yung picture mo ay andyan na sa video mo. So kunwari ito ay mag-edit po ako ng video, din lagyan ko ng picture yung video ko. So pindutin mo lang itong overlay, then add overlay, din yung picture nga nasa gallery, din makikita mo dyan sa baba ang add. Then pindutin mo yung add sa baba at dito sa CapCut, i-adjust mo lang itong picture nga naka-overlay. Then pwede mo palakihin o paliitin, din pwede mo ilagay sa tabi. So ikaw na po bahala kung saan mo gusto ilagay yung picture nga naka-overlay. So ganyan lang po kasimple, kadali mag-overlay ng picture sa ating mga video kapag tayo ay nag-i-edit ng video sa CapCut. So yan lang po isi-share ko sa inyo mga kaibigan. Thank you for watching. Bye-bye.